May danaya dito iba. Ano ito?
My God, I hate
Kay ako na na.
Uy, si Angie ma ito. Hindi may upod na ba ipatong daw.
Uy, Makalinaw T V man ati joy. Kain ka?
Uy, akain ka mo.
Saan Nag-jogging la.
Awan siya, tara, strolling kita.
Kay paang man na di ako no sa nga upod.
Bayay ito, kay bata pa ba ito?
Lo.
Tara.
Uy, baday? Diri. O kayo bayarak niyo?
Bata ka pa ba? Andiyan na. Tara, strolling ka. Mara natin ang muli.
Dali.
Aray ko!
Ah, bye-bye. Ala, sorry.
Aray ko!
Dili na kita pag-istorya.
Kay ko gad la bahala.
Kay, para, kuha kay uli pa ako nga to, kuan, lawaan.
O sige kay may upod liwat ako ginbayaan ko adto kay umabot laman.
Sige, sige, talaga sa magbalik.
Dili na lang kita pag-istambay. Ano ba nimo istorya na akon?
Kay kuan kasi di ba? Istoryahan gad ako kay di ba nagkita man nagkita ka mo ni kuan akong ex.
About what? Joy?
Mm.
Ah, ano man?
Kay ano nga niya na diriya na akong kay kay ano na diriya akon.
Siguro ato nga nag-upod kita. Amon iya na dirian.
Tapos
Amo to. Ambot diri na ako maaram han iyo story kay amo man la ato niya gindirian ha aton pag-upod.
paano kung nagsiselos siya aton?
Paano iya magsiselos eh, wari man kita.
Kay nakita niya nga kita na
Aray ko!
Ah, kay diri na ako maaram.
paano man ini kay waray na makuyab. May uyab ka?
Wara pa.
Kaya ano ka man di nag-uuyab.
Kay waray la magpakibabay kasi mga <laughs>
Ah, oh, asya kasi naman kawayan na ako nag-uuyab kay siya ko nito mga lalaki magpapakibabae at kay
Aray ko!
Kay siguro magpapa makibabay ka.
kahit mga lalaki kasi pag nakikisangkay lat mga babae makibabae dayon. Bantay it mga babae nakikisangkay nga it mga lalaki sangkay sugad.
Kay syempre, sangkay man talaga.
Kami na nga ni ka unfair na la ora.
Marikit mahimo kay siya niya mindset.
Kaya ginbabaliwaray man niyan akon mga kuha na iya mga explanation.
Kay makibabay ka ada.
Nabi. Waray gad kay mga sangkay ko man la ito kay asya kasi mga babae bisan sangkay lagi papagkamalan niya uyab.
My God, I hate truck.
Ha haya na hapag kaya na um mahubya pa ako kay tuma pa ako han usa nga relationship.
Paano kung ako't magpa-move on na imo?
Diri pa. Diri ka makaka-move on damo na kasi nga nagyakan sa ako pero diri nakaka-move on.
Asya la liwat kay mga babae lat kasi yan na magpakilalaki na.
Oh,
Ano?
pare pare daw.
Ano? Ano pare?
Bagan na ano na irakuan di daw binutang nga.
Hmm? Giant bamboo.
Kwan giant bamboo pero kuan good mat mga bamboo wala makit nakikita nga dako.
Yung patong pare.
Oo.
Siya nga ni, gulti nga ni, tapos giant kuno, oh, magarado kuno kay kay dagko kuno pero gulti man ang patong din niya na pare.
Bamboo giant kuno, giant pero good Taong ka dito nga banda nga.
Pare, busahon.
Asya nga ni pare ito nga giant bamboo. Na kung ka nakit papausa ba, dag giant bamboo pero guti na adto nga kuan.
Gulti nga ni mga patong, oo.
Siya nga niya nga ikaw.
Hala.
Kuan niya.
Aray ko!
Aray na pare, adto nga kuan ba barang uyab ito timo bugto ba?
Wala ka man, oo. Kan ate man ito, uyab.
Anong pare? Asya pare.
Ay, ito, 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 susumat nato pare.
Ito, pabay na pabay.
Ito, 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 susumat nato, oo.
Bayan kita.